Lumapag na sa Riyadh, Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kanyang official visit doon. Kaugnay dyan, nasa linya ng ating telepono ang kasama nating si Kenneth Paciente para sa ulat. Kenneth?
Yes, Aljo, dumating na nga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Riyadh, Saudi Arabia para sa kanyang official visit. Dakong alauna ng hapon dito o alas sais ng gabi dyan, oras sa Pilipinas, nang dumating ang Pangulo sa King Khalid International Airport. Pagdating na pagdating pa lang, Aljo, aarangkada na ang ilan sa mga aktibidad ng Pangulo rito. Mula kasi sa paliparan, agad nang magtutungo si Pangulong Marcos Junior sa isang close-in roundtable meeting. Kasama rito ng punong ehekutibo ang Saudi business leaders, kung saan mapag-uusapan ang mga paksang ukol sa pamumuno, pamumuhunan. Dito inaasahang makapanghihikayat ang Pangulo ng investment para sa Pilipinas. Jam-packed din ang schedule ng Pangulo bukas. Dadalo ito sa program proper ng kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit, kung saan matatalakay ang mga hakbang para mapagtibay ang relasyon sa pagitan ng mga bansa sa ASEAN at Persian Gulf. Pagkatapos niyan, Aljo, ay didiretso ang Pangulo sa event kasama ang Filipino community. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Aljo.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.